Happy October sa ating lahat, mga kamunting farmers. At ngayon, pag-uusapan natin bakit magkaiba itong kulay ng mga Rhode Island ko. So itong unang Rhode Island ay binigay sa atin ni Kuya Obet na may-ari ng 4FU Poultry Shop. So binigay niya sa atin to para magkaroon daw tayo ng bagong variety na pwede natin i-cross sa broodstock natin na meron na tayo sa Batangas. So kung mapapansin natin na mas dark ang kulay nito at mas kulay mahogany ang type na ito ng Rhode Island. Kaya ako naisip na i-video to kasi kakaiba siya doon sa variant ng Rhode Island na meron tayo na existing sa ating munting farm sa Batangas. So makikita nyo ang cockerel na ito ay isang example ng dark type ng Rhode Island. Samantalang ito namang susunod na Rhode Island ay atin na ring palahi mula sa ating munting farm. Makikita naman sa kulay niya na mas light going to chestnut ang kanyang kulay. So ito raw yung tinatawag na light type ng Rhode Island. So ano bang pinagkaiba ng dalawang to? May idea ka na ba? Bakit nga ba brinid ang Rhode Island at bakit nag-come up sa ganitong variety at characteristic ng breed ng Rhode Island? Tara, pag-usapan natin sa episode na to. Kaya simulan natin ang diskusyon sa dark type ng Rhode Island Red. Ito daw yung sinasabi na old line ng Rhode Island Red kung saan mas malaki, makarne, pero mas broody ang strain ng mga manok na to. So bakit nga ba sinasabing broody ang manok? Ito naman yung strain ng Rhode Island na meron tayo na tinatawag na light type. Sabi, mas less broody na raw ito, pero in terms of meat size, mas maliit ang meat nito. So, ano nga ba ang broody? Sinasabing broody ang manok kapag inclined or gusto nitong mag-incubate or maglimlim ng kanyang mga itlog. Siyempre, sa pagbibreed ng Rhode Island, ang gusto natin ay mangitlog sila ng mangitlog. Dahil the moment na maging broody ang ating mga inahin, ay agaran nilang titigil ang process ng paglay ng eggs. At dahil ito pa lamang ang ating unang taon sa pagbibreed ng ating mga Rhode Island at pagpapalaki ng mga pullets nito, ay ating kinonsulta ang isang kilalang vlogger mula sa Digos City, Davao del Sur na si Sir Von ng Agri Lifestyle. Napakabait ni Sir Von kasi nabanggit niya na may mga show type, production type at iba't ibang kulay ng Rhode Island. At ang nagmamatter daw dito ay kung papaano mo sila gagamitin, kung para sa karne ba o para sa itlog ang inyong mga Rhode Island. Ikaw, kamunting farmer, bakit ka nag-alaga ng Rhode Island? Para ba magkaroon ng pansariling gamit ng mga manok na nangingitlog at pwedeng katayin anytime na kailangan mo nito? O gusto mo bang gawin itong negosyo kung saan pwede ka mag-supply ng fertile eggs at kakataying manok sa merkado? Kaya tara, sama-sama pa rin tayong matuto sa vlog ng Don Felimon at Doña Greg Munting Taniman. O ikaw, anong gustong malaman mo sa susunod na mga vlog natin? Huwag nang mahiya magtanong kasi sama-sama naman tayong matututo dito. Paalam!
Itlogan nila.
Ayun, wala pang itlog today. Pero dyan nakukuha ni Mang Ramon yung itlog. Ganong setup lang. Simple. Oh, salbahe siya oh. Ajit, ajit.